Magandang gabi sa ating lahat. Narito na ang ating latest weather update. Kung nais ninyong lagi kayong updated sa lagay ng panahon sa buong bansa, huwag kalimutang mag-like, mag-share, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell para sa mga susunod na weather updates. I-follow din kami sa aming Facebook page. Narito na ang lagay ng panahon mula sa latest update ng PAGASA. Patuloy ang epekto ng Southwest Monsoon o Habagat sa Central Luzon, Southern Luzon, at sa western sections ng Visayas at Mindanao. Inaasahan natin ang maulap na kalangitan at scattered rains and thunderstorms, lalo na sa mga sumusunod na lugar: Metro Manila, Calabarzon, Soccsksargen, Pangasinan, Zambales, Bataan, Occidental Mindoro, at Palawan. Pinapayuhan ang ating mga kababayan sa mga nabanggit na lugar na mag-ingat sa posibleng flash floods at landslides, lalo na kung patuloy ang pag-ulan sa mga nakaraang araw. Samantala, ang Intertropical Convergence Zone, I T C Z, ang pagsasalubong ng mga hangin mula sa Northern at Southern Hemisphere, ay kasalukuyang nakaapekto sa silangang bahagi ng Mindanao kung saan nakararanas ng pag-ulan ang Surigao del Sur at ang Davao Region. Para naman sa lagay ng panahon sa Metro Manila at sa nalalabing bahagi ng bansa, inaasahan ang mas maaliwalas na panahon, bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may tsansa pa rin ng localized thunderstorms. Sa kasalukuyan, ayon sa PAGASA, may minomonitor na Low Pressure Area, L P A, sa labas ng Philippine Area of Responsibility, P A R. Mataas ang posibilidad na ito ay maging ganap na bagyo sa loob ng twenty-four hours hanggang forty-eight hours. Gayunpaman, wala itong direktang epekto sa alinmang bahagi ng bansa sa ngayon. Huling namataan ang nasabing L P A sa layong two thousand five hundred sixty kilometers silangan hilagang silangan ng extreme northern Luzon. Ayon sa PAGASA, maliban sa nasabing L P A, wala nang iba pang namomonitor na sama ng panahon o bagyo sa loob o malapit sa Philippine Area of Responsibility. At sa lagay ng panahon bukas, June twenty-three, twenty twenty-five, sa Central at Southern Luzon, particular sa Calabarzon, Bicol Region at Mimaropa, posible pa ring magdala ng mga pag-ulan ang Southwest Monsoon. Sa natitirang bahagi ng Luzon, inaasahan ang partly cloudy to cloudy skies na may posibilidad ng localized thunderstorms. Sa Metro Manila, asahan pa rin ang posibleng mga pag-ulan dulot ng habagat.
Ang forecast temperatures bukas sa Metro Manila at Legazpi City, inaasahan ang bahagyang mainit na panahon na may temperaturang mula twenty-six hanggang thirty-two degrees Celsius. Sa Laoag ay posibleng umabot mula twenty-five hanggang thirty-six degrees Celsius, habang sa Tuguegarao ay makakaranas ng temperatura mula twenty-five hanggang thirty-three degrees Celsius. Mas malamig naman sa Baguio City, kung saan inaasahan ang temperatura na mula seventeen hanggang twenty-five degrees Celsius. Sa Tagaytay ay bahagyang malamig na, nasa pagitan ng twenty-four hanggang thirty degrees Celsius, at sa Puerto Princesa at Kalayaan Islands ay magiging katamtaman ng init na may temperaturang mula twenty-five hanggang thirty degrees Celsius. Sa Visayas at Mindanao, sa kanlurang bahagi ng Visayas at Mindanao, posibleng makaranas ng mga pag-ulan dulot ng southwest monsoon. Sa natitirang bahagi ng mga rehiyon, mas maaliwalas na panahon ang inaasahan, ngunit may posibilidad pa rin ng localized thunderstorms. Ang forecast temperature sa Iloilo, inaasahan ang temperaturang mula twenty-six hanggang thirty-one degrees Celsius. Sa Cebu ay posibleng umabot mula twenty-five hanggang thirty-one degrees Celsius, habang sa Tacloban ay makakaranas ng bahagyang mainit na panahon na may temperatura mula twenty-six hanggang thirty-two degrees Celsius. Sa Davao at Zamboanga, inaasahan ang mas mainit na panahon na may temperaturang mula twenty-four hanggang thirty-three degrees Celsius, at sa Cagayan de Oro ay magiging katulad din ang lagay ng panahon na nasa pagitan ng twenty-four hanggang thirty-two degrees Celsius. Sa lagay ng karagatan, wala pa ring nakataas na gale warning sa alinmang baybaying dagat ng Pilipinas. Sa ating three-day weather outlook, Tuesday hanggang Thursday, sa Metro Manila at sa mga bahagi ng Western Southern Luzon at Central Luzon, inaasahan ang mga pag-ulan dahil pa rin sa epekto ng Southwest Monsoon. Samantala, sa Baguio City at Legazpi City, mas maaliwalas ang panahon, partly cloudy to cloudy skies with chances of localized thunderstorms. Sa Visayas, mas magandang panahon ang inaasahan mula Tuesday hanggang Thursday, lalo na sa malaking bahagi ng rehiyon. Sa Mindanao, kabilang ang Davao City, Cagayan de Oro at Zamboanga City, inaasahan ang bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan at mga scattered rains and thunderstorms. Kapag bumaba ang mga lugar na apektado ng habagat, posibleng mas maging maulan ang Western Mindanao. Iyan ang latest update sa lagay ng ating panahon. Para sa mas marami pang weather updates, don't forget to like, share, and subscribe at pindutin ang notification bell para ma-notify agad sa mga susunod na ulat. Ingat po tayong lahat.